Hello everyone! Share ko lang ang aking mga succulent na maparina. Ayan, this is a blue cloud. Ayan, hindi ganun ka-perfect ang kanyang parina, pero ayan, sobrang laki niya. Then, ayan na siya. Sana is ma-perfect na yung kanyang parina. At ayan, ang kapal ng kanyang makeup. Ayan, ipapakita ko ang succulent na makakapal ang makeup sa aking mini garden. Ayan, isa ito si Blue Cloud. Ayan, malapit nang ma-perfect ang kanyang parina. Then, medium size ko na itong nabili. Ayan, at okay naman siya. Nakapag-adjust na siya. Then, this is Afterglow. Ayan, maparina siya. Then, ma-pink ang kanyang color. Ito is matakaw sa water. Ayan, sobrang takaw niya sa water. Mabilis umano yung mga leaves niya sa ilalim, ma-dry. Ayan, kaya need natin i-water ito once a week. Then, next is si Monroe. Ayan, napakalaki na ng aking Monroe. Ayan, maparina din siya. Ang parina is nagsisilbing protection nila sa sun or ang mga mapaparinang succulent is matibay din sila sa sunlight din. Ayan. Ito si Monroe, ang laki na sa kanyang pot. Ayan, maparina din siya. Then, ito si Hera, parang si Afterglow. Ayan, ganun din ang color niya. Then, ayan, ito yung magti 3 heads. At, ayan, sana lumaki. Ayan, once na hinawakan mo din siya, magkaka-fingerprint din itong Hera. Ayan, sobrang ganda niya. Magka-color sila ni Afterglow. Then, ito si Variegated Subsicilis. Ayan, meron din siyang parina. At ang ganda ng color niya, oh. Ayan, nilagay ko na siya sa sunlight kasi yung leaves niya is pababa. Ayan. Then, ayan, ang ganda ng color niya. Hindi pa rin ganun ka-perfect yung parina niya. Then, ito, sobrang <laughs> kapal ng farina niya. Ito is si White Lotus. Ayan, sobrang ganda niya. Apakakapal ng kanyang <laughs> makeup. Char. Ayan, Kapal ng kanyang farina. Hindi lang ganun ka-perfect. Ayan, kasi nung shinip is syempre hindi maiiwasan na mahawakan habang pinapak or binabalot siya din. Ayan, sana ma-perfect na rin natin ang kanyang farina. Then, meron siyang baby sa ilalim. Ayan, magkaka-babies na siya. Then, nakapag-adjust na din siya. At nilagay ko na din siya sa morning sun. Ayan, sana ma-perfect na natin. Then, ito, isa din to sa maparina, si Kansu. Ayan, si Kansu. Maparina din siya. Hindi lang din ganun ka-perfect dahil nag-a-adjust pa din siya dito dahil kadadating lang din sa atin ng succulent na to. Then, ayan, hindi pa ganun perfect ang kanyang farina pero ang ganda-ganda niya. Lalo na siguro pag na perfect na ang kanyang farina. Then, ito si Beyonce, variegated Beyonce. Ayan, hindi ganun kakapal ang kanyang farina. Ayan, napansin nyo, meron siyang fingerprint. Ayan, may farina din siya kahit papano. Hindi lang ganun kakapal. Ayan, simple lang. <laughs> Hindi putok na putok ang kanyang makeup. Ayan. Then, ito din si Missing You. Ayan, napakaganda ni Missing You. Ayan, pansin nyo, meron ding mga bakas ng fingerprint sa mga gilid. Ayan, may farina din siya. At ang ganda niya, lalo na pag nag stress color siya, di ba? Ayan, ang ganda. Meron siyang farina kahit konti. Then, ito is si German Champagne. Ayan, meron din siyang slightly na farina kasi nung na-touch ko siya, ayan sa dulo, nabura <laughs> yung kanyang makeup. Hindi ganun kakapal. Ayan, simple lang ang kanyang farina. Hindi putok na putok. Ayan. Meron din siyang farina kahit papano at kahit konti. Then next, ito si Super Bomb. Ayan, hindi pa siya ganun kaganda kasi kararating lang din niya at nag-a-adjust pa siya. Ayan, meron din siyang farina. Pansin nyo din, meron siyang mga fingerprint na bakas dyan. Ayan.
Maganda din itong Super Bomb na ito. Then, ito is si Ghosty. Ayan, ito ang kauna-unahan kong succulent. Isa sa kauna-unahan kong succulent. At ito na lang siya. Ito na lang ang natira. Buti meron pang natirang Ghosty. Ayan. Then, ito is, meron din siyang slightly na farina. Ito is si Cream Tea. Ayan, nagmushy yung lower leaves niya. Pero, I think she's okay now at naka-adjust na siya. Ayan, ang ganda. Parang nagpipink yung mga gilid niya. At ayan, sana maka-recover pa siya ng maayos. Then, shout out to my member, Daisy Succulent and Cacti Lover. Then, Rolly Sills Vlog. At my newly member, Eileen De La Cruz Vlog. Ayan, please subscribe sa kanila. Thank you for watching. God bless us all. Bye!